Magtatanim po kami ng puno.
Yes, pag dito mo nga, hindi ka graduate.
<laughs>
Tatanim lang.
Tanim lang. Kailangan ano yun, pa, kailangan tumubo.
Ito yung mga kasamahan natin sa Tarabasa kasi yan yung mga <laughs> halos mag
<laughs> Tarabasa.
Maalis na.
Ayun.
Aakyat na tayo. Let's go, guys.
Let's go guys, kaya natin to.
Nasaan na yung iba? Smile. Yeah. Smile. Smile, ma. <laughs> Hi, Ma'am Michelle.
Hi! Excited! Para kami mag-field trip, guys.
<laughs> Field trip to Baguio City. Hi, Ma'am.
Meron ka na lang.
Ito po ang pinakamaingay sa four A. Yan po, nasa likod. Yan.
Mga, mga lalaki.
Sir Dave, kaway naman dyan. <laughs>
Hi guys, welcome to my vlog.
Ayun po yung Mister Let, Mister Let twenty twenty-five and Miss Let twenty twenty-five.
Ito ang pinakamaingay sa A.
Miss Let nineteen eighty-two. <laughs> Yan, nakamagkano ka?
Secret!
Ako din. Secret.
Ano, pwede na pambaon. <laughs> Pwede na
Sinungaling ka.
Pamasahe balikan.
pambaon tatlong linggo.
Charet.
<laughs>
Yan. Magkano ko kasi?
four K sa'yo! Secret.
Green mango shake.
Alone na tayo, alone na.
Ano na, alo na?
Alone na tayo.
May upload mo yan, no?
Yes. Kailan ba ako di nag-upload? <laughs>
For the Excel. Ma'am, nakamute na lang ah. Lagyan mo na ng music.
Mapamute nga.
Ah, music.
Para mo time lapse, time lapse.
Hindi.
Hindi gaway lang. Charot, charot.
<laughs>
Sama ka lang, tapos naman daw.
Parang wala si, ano, si J D.
Second batch pa sila, ma'am.
Ah, second.
Yes!
Ayan na, mag-tree planting na.
Grabe naman si Bea! Sorry na!
Ado tayo sa red.
Sorry na, sorry na.
Let's go to the jeep. Jeep, just to be the way.
Tree planting.
Excited.
Oo.
Okay. Pa- pasok na mga anak. O, tandaan. D X, D X H two nine two.
Yan. Ayan, yeah, yeah. Pula ha, pula tayo.
O, sakay na.
Ma'am, bibidyo mo pagsakay ko.
Okay, sakay na.
Grabe naman pati pagsakay.
Isa-isa, ma'am! Isa-isa! Ma'am, dito ka sa amin.
Jeep.
Mami, sumakay ka na.
Sumakay na kayo.
Eh.
<laughs>
Kasya ba tayo dyan?
Sakay na, mga ngani.
Yes, road to Baguio. Hi, vlog!
Hulugan Falls.
Eh, saan ako? <laughs> Saan ako? Ah, titingnan po natin. Maluwag pa po. Yay! Dito na. Saan ba? <laughs> Ayoko dyan. Dito, dito tayo. Smile! Yay! Pabagyo na kami. <laughs> Saan? Smile! Ay.
May ipon pa po.
Eh, yay! Smile, everyone. Yeah. Ayan, magtatanim na kami.
Malagay
So excited.
Let's go!
Bayad na? Sumabit.
Ganito po kami magtatanim mamaya.
Bayad nga.
Paano magtanim?
<laughs> Ano, magtanim kailangan mabuhay, ha?
Eh, tatanim natin. Kala ko. Ano, Michelle.
Eh,
Wala pa naman binababa, hindi yan.
gusto ko lang nakikita ko ang pagmumukha ko araw-araw. <laughs> Ito oh, bakit nalayo pa kayo, oh?
Cecil!
Uy, hindi, hindi yan.
Eh, Mayora! Gusto ko yung mataas siya.
Mami, picture.
Ay.
Uy, napila dito, Georgina.
Saglit lang.
<laughs>
Mami. Thank you po.
Yeah.
Mama ko din ah.
Mm-mm, ako din, ah. Hindi daw po dyan. Ano daw po kung anong iabot daw po. Yan.
<laughs> Hindi po yan.
Hindi po sa atin yan.
Kung ano daw pong iabot ng mga...
Ay, itatanim po yan.
Lalagay ko dito, baby.
Uy, hindi pa. Uy. Sto, hindi pa. Smile. Yan.
Bebe, lalagay mo to dyan ah. Inaante na ng Georgina. Georgina, dito. Ako na lang magdadala later.
Oh, ikaw din. Document. Game. Smile.
Yan. Nana si Michelle.
Lalagyan natin ito kay Michelle na plastic.
Michelle.
Dito lalagyan natin.
Michelle, smile.
Dito baba mo, bebe.
O, ako din. Oh, at ako muna hihingi ng halaman.
Ay, binitawhan niya. Okay.
Bibidyo ako eh.
Dito yan, Georgina. Akin na.
Okay na to.
Ano? Ano ka doon? Doon ako sa tabi.
One, two. One, two. One, two.
Dala mo ako. Boy, kahit hindi mention, Ako lang behave dito.
Ang ingay ni Bang Ako din.
Ngayon lang kanina ka pa lang.
Ah? Kasi, Mga Ibora ba dyan?
Yay.
Oh, Cecil! Andito pa kami! Ay, my God!
Go, guys! Come on!
Hi! Nagsisell po kami ng ano.
Yay.
Ganun pala ang
Ang ganda. Smile. Ang ganda. Hi guys, we are the aspiring nature lovers. <laughs> We are born to inspire. We are born to be one. And we're here at
And be one with nature.
and we're here at nature. Yes, isang puno para sa kalikasan. Selfie.
Parang hindi ako kita. Ako din.
Ang laki ng screen, no? One, two. Okay, let's go guys.
Take a half lang ako doon.
Happy and whole. <laughs> Ang ganda ng view.
Yay, let's go. Oh, selfie tayo kay sir. Go, go, go.
Selfie, amaya sir.
Okay. Yan. One, two, smile. Yay! With video. Let's go, guys. Malapit na tayo.
Sir pala hindi tutuloy. <laughs>
<laughs> Ayan na, malapit nang tumubo.
Inuugat na.
Inuugat na. Smile.
Nagpipicture pa ba?
Tuloy. Smile, mama.
Pep!
Smile. Ayos na dito. Pep, pep. Pep, pep. Ayan, kitang-kita. Hi, Bebe Loves. Yeah. <laughs> Ito po yung mga kukunin pong abay si Bia. Yan. Huwag niyo akong kukunin, Ninang, ha. Eh, may nalaglag pong limang piraso.
Ayun po.
<laughs> Charot kami.
May nalaglag po.
Limang piraso.
Ah! Wow, di carry. Yeah.
<laughs> Sampa ng walang boyfriend. <laughs>
Akin tong butas ah.
Yan. Itanim natin ang puno. One tree. For the future. Okay, graduate na kami. Ano nga? <laughs> Sure na.
Bye-bye!
Against the world. Oo. Ako, ako. One. Sorry guys ha, magpipicture lang. One, two. Isa pa, isa pa.
Mamaya ka lumakad ako din.
Against the world.
Aalis ako para makita ko to.
Grabe, may nag-iinda.